Sa lahat po ng ating solid supporters, sa lahat po ng ating solid viewers, sa ating pong mga secret viewers, sa lahat ng patuloy na nanonood sa ating pong channel, sa lahat po ng OFW, sa lahat po ng naaabot ng ating channel all over the world, mapagpalang araw pong muli sa inyong lahat, mga katambayan. Kung ikaw po ay baguhan laang sa channel na ito, my name is Fhedie Voi TV. Nag-upload po tayo ng ganitong klaseng content every Friday or Saturday, 6 p.m. Mga katambayan, kung ikaw po ay nagtatanong kung nasaan po tayo ngayon, tayo po ay muling naririto sa kasiyasiyang bayan ng Padre Garcia, Padre Garcia Livestock Auction Market. Lalawigan po ng Batangas, Calabarzon, Region 4A Calabarzon ang nakakasakop po dito, mga katambayan. Kaya nga po pala, sa video at sa episode pong ito ay hindi po baka ang inyong mapapanood. Yan po ang inyong nakikita sa aking likuran. Yan po ay ang mga kambing. Kaya mga katambayan, ang inyong pong mapapanood sa episode pong ito ay ang presyuhan ng ipinagbibiling mga ganda at mga quality mga kambing dito sa loob ng auction market. Mga katambayan, siya nga po pala ang panahon po natin ngayon dito sa Padre Garcia, katulad nung nakaraan linggo ay napakaulan. Ngayon po ay medyo maganda-ganda na ang panahon. Kagabi lang po napakalakas ng ulan, pero ngayong araw ng Sabado ay hindi na naman po masyadong maulan. Kaya mga katambayan, sana muli po ninyo akong samahan at tapusin panoorin ang bidyong ito sapagkat dito po natin malalaman ang ilang ideya kung magkano ang pinagbibiling mga kambing at mga nabili na dito sa loob ng auction market. Dahil kung ikaw ay mahilig sa ganitong klase ng content at mahilig sa pag-aalaga ng kambing, ay iyo pong tapusin panoorin ang bidyong ito sapagkat ito po ay para sa iyo. Mga katambayan, katulad po ng ating nakasanayan na sa huling part ng bawat video po natin, ako po ay bumabati, nagpapasalamat at nagsha-shoutout sa ating pong mga solid supporters. Kaya kung ikaw ay nais magpabati, magpa-shoutout, huwag mo pong kakalimutang i-comment sa comment section at sa sunod na upload ni Fhedie Voi TV, kayo po ay aking babatiin at isa-shoutout. Kaya sana tapusin niyo pong panoorin nang sa ganon sa huling part ay malaman po natin kung na-shoutout po kayo ni Fhedie Voi TV. Mga katambayan, tara na at ating alamin ang presyuhan ng mga gandang klaseng mga kambing ngayong araw ng Biyernes. Let's go! Magandang magandang umaga po sa atin mga katambayan. Tayo po ay naririto ngayon sa area ng mga kambing. Oras po natin ay 5:30. Ayan po ang sitwasyon ngayon. Ito po yung unang natanong natin ngayon. Ito po ay nabili na daw ng 11,500. Napakaganda ho ng kambing na ito. Lalaki po yan mga katambayan. 11,500 nabili na.
Isa sa pinakamalahing kambing ngayon na dumating din sa Padre Garcia. Ayan po mga katambayan. 11,500 nabili na ang kambing na ito. Ari yung kay sir, oh. Ang laki ng kambing. Sir, nabili nyo na ho yan? Ayan oh. Sir, nabili nyo na? Ah. Magkano pong bili? Dalawa na. Yan mga katambayan. Ari daw po ay nabili ng 17,100. Parehas lalaki ho. Magulang lang yung isa. Sir, salamat sa inyo. Ayan o mga katambayan yung kay sir.
Paano yung picture picture? <laughs>
Ah, oo nga, oo nga. Aray, napakaganda ho ng kambing na yan. Sa Between Brothers. Sir, ayan ah. Sir, magkano ang halaga? Magkano ang halaga ho niya? Sir, magkano ang halaga ho? 34? 35? Yan mga katambayan.
Para mapira ito.
Napaka-quality naman ho ng kambing na yan.
Quality din ang may hawak.
Oo. Ayan. Sa Between Brothers yan, sir, ano? Ayan sina sir. Napakaganda naman ho mga katambayan yan. Oh. 35,000 pinagbibili. Pagkakursunada ho ninyo ang ganitong klaseng mga kambing, pwede niyo po si sir kontakin yan.
Kusyal.
Sa Between Brothers, may page yan sina sir. Sir, salamat ho sa iyo. Tuloy-tuloy ho tayo dito mga katambayan. Sir, good morning. Ayan si sir. Sir, magandang umaga ho sa inyo. Ayan. Sir, pwede malaman kung magkano ho yan? Pwede malaman kung magkano ang halaga?
Kanina to.
Ah, hindi, live po yung kanina, live. Ay, oo nga pala. Yan mga katambayan. Ay daw po ay 14,000. 14,000 na pinagbibili. Sir, salamat ho. Ay pala na. Ari yung kay sir. Sir, tigma magkano ho yung inyong kambing?
Tiganim!
Tig-anim, yan mga katambayan.
Oo.
Tig 6,000, pares babae, ano ho?
Oo, paring babayan.
Ayan mga katambayan si sir. Pares babae ho yung pulat itim. Tig 6,000 pinagbibili. Mura po ngayon ang kambing, sir, mahal.
Masarap pala.
Ah, kasarapan lang daw ho ang presyuhan mga katambayan. Salamat po. Pare yung kay
Ano?
Kano?
Yan mga katambayan, tatluhan na ho iyon. Maganda ho rin siya.
Bubusa kita eh.
9,500 pinagbibili. Ano si sir may hawak ng kambing na ito. Sir, maganda umaga. Ayan o. Babae ho lahat, ano?
Anim, babawasan.
9,500, tatlo na. Sir, salamat sa iyo.
5-5.
Hindi naman ho tayo mga katambayan. Tuloy-tuloy ho tayo. Sir, magandang umaga. Tignan magkano? 8,500 yan mga katambayan. Ari po ay lalaki. 8,500 ipinagbibili. Ayan ho mga katambayan. Malalahi din ho ang mga kambing ngayon. Sir, salamat ho sa inyo. 8,500 ipinagbibili. Ya, dito ho tayo, sir. Sir, magandang umaga ho. Pwede ho malaman kung magkano pinagbibili ang inyong kambing? Ari hong mag-ina. Mag-ina pa po ito? Mag-ina? Aring itim tsaka ari-ari. Magkano po pinagbibili? 10 tatlo ngayon. Ah, yun mga katambayan. Kasama po yung itong lalaki ay barako. 10,000 ipinagbibili. May bawas pa ho yun. Ah, may bawas pa daw ang konti. Yan mga katambayan. Ari po yung mag-ina. Kasama ho yung barako. 10,000 ipinagbibili. Ayan. Sir, salamat ho sa inyo. Saan pa po sila nagmula? Ah, salamat po. Sige, sir. Eh naman ho tayo mga katambayan. Sir, magandang umaga.
Oh, magandang umaga. Ito muna kambay.
Magkano sa ano sir matumal ngayon?
Ari 4-5.
Ari 4,500.
Ari 2.
Ari 2,200. Yan. Ang bintahan ho ngayon matumal. Yan mga katambayan, sabi ni sir, medyo mahina ho ang bintahan ng kambing ngayon. Madalang po ang mamimili. Ayan, na marami ang dating na kambing. Ayan. No. Ayan mga katambayan. Ari po ay 2,200. Yan mga katambayan. At ari naman ho, 4,500. Yan mga katambayan. Sir, salamat ho sa inyo. Ayan. Parang mayroon hong isang malaki din eh. Ayan ho mga katambayan, napakalaki.
Ah, sige, inyo na, tatay. Ah, uuwi na lang din.
Yan.
Napakalaki ho ng barakong ito. Sir, magkano halaga? 15,000. Yan mga katambayan. Ari daw po ay pinagbibili ng 15,000. 15,000 ho pinagbibili. Napakaganda ho ng kambing na ito. Kita ho naman ninyo, napakalaki. Ayan mga katambayan. Anglo-Nubian ho ang lahi ho niyan, sir. Yan mga katambayan. Ang lahi po ng kambing na ito ay Anglo-Nubian. Napakaganda naman, tinanong ninyo. Sir, salamat ho. Sir, thank you. Parikala. Sir, pwedeng malaman kung magkano pinagbibili? Dalawahan na. Yan mga katambayan. Parehas babae. 12,000 ay pinagbibili. Dalawahan na ho yun mga katambayan. Yan po mga katambayan ang update price ng kambing ngayong Biyernes. Ano nga pong pitsa ngayon? Pitsa po ngayon ay September 8. Yan mga katambayan, nakalimutan ko na. Sir, salamat sa iyo. Thank you. <laughs> Nakatagpo ko ulit si Boss Goody din eh. Napakatumal daw ho ngayon mga katambayan ng kambing. Pare, meron pa ho din eh. Sir, tignan magkano ho kaya inyo yan? Yan mga katambayan. Magandang umaga ho. Ayan mga katambayan, ari daw po yung kay sir, lalaki. Ah, oo nga, lalaki nga. 6,500 ipinagbibili. Maganda ho ang lahi ng kambing na yan. Oh, tingnan nyo. Mura na ho yan mga katambayan sa 6,500. May bawas pa yan kung sakali siguro. Ah, may bawas pa daw ho. Sir, salamat ho sa inyo. Ari naman yung kay katambayan. Sir, tignan magkano ho yung kambing ninyo?
5-9.
Yan, 5,900. Ah, 5,900. Ano? Ayan. 5,900 yan mga katambayan. Ari daw po ay pinagbibili ng 5,900. Mga katambayan, yung mga presyong nabanggit, yung po ay mga unang halaga lamang. Ngayon po ay may bawas pa kung sakaling inyong kursunada ang mga kambing na ito. 5,900. Sir, salamat ho. Ari naman mga katambayan. Sir, magkano kaya ho, aray?
Siya man dalawa.
Yan mga katambayan. Magandang umaga po pala sa inyo. Mga katambayan, ari daw po ay pinagbibili ng 9,000, dalawahan na. Ibig sabihin, 4,500 lang ho ang bawat isa. 9,000 pinagbibili, dalawang piraso na yan mga katambayan. Parehas ho babae.
Sir, salamat po. Ayan mga katambayan. Hoy, sir. Good morning. Pareho yung ating tropang magtataho. Lagi ho rin niya naririto tuwing Friday. Sir, ingat.
Sir, morning po.
Oh, yan. Hindi ni, mayroong pinagpupulungan. Sir, tignan magkano kaya ho yung inyo? Dalawa. Yan mga katambayan. Ari daw po ay 8,500, dalawa na. 8,500, dalawa. Yung pong isa sir, yung isa. 4,000 ho yung isa. Yan mga katambayan. 4,000 ho itong isa. Ayan. Sir, salamat sa iyo. Yan sir, magkano ho pinagbibili?
Lima babawasan.
Lima babawasan. Yan mga katambayan. Ari daw po ay bawas sa 5,000. Ito po ay mga 3 buwan lang ang edad. Yan mga katambayan. 5,000 may bawas pa. Sir, salamat po. Ganda sa dyan ng kambing. Yan yung natanong natin kanina. 15,000 pinagbibili. Para yung kay sir, oh. Sir, tingnan magkano kaya ho yan? Oh, murang-mura na. Lalaki po ito mga katambayan. Barako. 3,700. Unang halaga lamang po iyon. 3,700 nga no. Yan mga katambayan. May bawas pa daw ho yun, sabi ni sir. Ayan. Sir, salamat ho. Thank you. Ayan naman yung sir, di mo magkano? Ayan, 2,700 daw ho are mga katambayan. Babae. Yan po mga katambayan ay babae. 2,700 di pinagbibili. Sir, salamat. Ayan mga katambayan, din naman ho tayo. Are yung sir, tingnan magkano kaya ho aring inyong are. Tingnan magkano po kaya ring inyong kambing. Yan mga katambayan. Ari daw po ay pinagbibili ng 6,000. Lalaki, barako din po ito. Boer ho ang lahi ng kambing na ito. 6,000 ipinagbibili. Unang halaga lamang po iyon. Sir, maraming salamat po sa inyo. Dini naman ho tayo. Sir, magandang umaga. Pwede, ayun, malabo pala. Ayan. Pwede hong malaman kung magkano pinagbibili ang inyong hawak na kambing. Magkano po kaya re? 5,800 ipinagbibili. Yan ho mga katambayan.
Hindi ako nagpapakot, baka makakuha madiscover.
5,800 yung pinagbibili.
Tama kita.
Sir, maraming salamat ho. Sir, magandang umaga sa iyo.
Ano? Are, abogado.
Magkano naman ho yung, kilala ko na ho si sir. Pero graduate ng attorney.
Are, abogado. O, attorney.
<laughs> Ayan, oh.
Are, ang boss ko.
Ari pala si boss.
Yan, oh, yan itong boss ko. Ito, tingnan ang gwapo, ah.
Ayan.
Ito.
Sir, timo magkano ang iyong iyon?
Are, mura lang po, re. Are pa 6'5 lamang.
Yan mga katambayan.
Ito po, ito.
Ari daw po ay pinagbibili ng 6,500.
Tingnan niyo po kambing ko. Yan, oh. Wow!
Napakapugi. Bahay po yan.
Babae, sir, yan.
Ah, sorry.
Babae, sir.
Napakapugi ho ng may hawak.
Amerikana, Amerikana.
Ang may hawak ho yun.
Amerikana.
Oh. Amerikana ho ang kambing na ito. May hawak pala. Yung may hawak ho mga katambayan ng pugi ha, hindi kambing.
Ay, are, ang boss ko.
Babae ho ang kambing eh. Ari daw yung boss ni Sir, magandang umaga ho sa inyo. Ay, Fhedie Voi TV ho, Fhedie Voi TV.
Sir, are, titignan niyo, are.
Sir, salamat sa iyo.
Titignan sir.
Ayan, may malalaki ho. Sir, pwedeng malaman yan kung magkano pinagbibiling kambing nyo? Siyam ka. Magandang umaga ho. Ari daw po mga katambayan ay pinagbibili ng 9,000. Babae. Yan mga katambayan, babae po pala ito. 9,000 ipinagbibili.
Wala.
Yan po si Boss Nilo. Kamusta po?
Ay, bladder mo yung manghihingi na sigarilyo, hindi nangangapital.
Ayan, ayan ho mga katambayan. Nangihingi ng sigarilyo.
Ang vlogger mo, kaya naman naman ng mama ngayon, sigarilyo lang hindi.
Ayan.
Lahing ilala sa steak, hindi makapagbigay.
Ayan. <laughs>
Vlog mo nga sa mga rin sa vlog.
Ah, kasama na rin.
I-vlogger mo yung manghihingi na sigarilyo.
Yan.
Wala ni, lagi pagbibili nakasunod sa akin.
Yan, manghihingi ng sigarilyo.
Sigarilyo, manghihingi na sigarilyo. Re, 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 re.
Yan, manghihingi ng sigarilyo.
Si Dayamay.
Ayan. Ano pangalan, sir?
Dayamay.
Yun, Dayame.
Yan.
Ah, yun. Okay na, sir. Okay na.
Oh, yeah. Kaya yun, para makita ng buong Pilipinas. Aray, manghingi ng sigarilyo.
Yeah. Ayun si sir. Salamat po sa inyo. Mayroon din ho din ng nangungubra waiting.
Meron mga obra.
Ayan. Baka kayo napapaibig na tumaya.
Wala na, ayaw ko na. Patay.
Are.
Purpag na.
Are yung kay sir pa.
Sino na naman gayan?
Sir, tigma magkano ho kaya rin inyo, are?
Binibigay ko naman 5-5.
Yan mga katambayan, are daw po ay pinagbibili ng 5,500.
Balik po na na.
Balik puhunan daw laang. Babae din po ito ha mga katambayan. Yan po ay nakaanak na ho kaya re?
Oo, boy. Ang tawag kay, ang akit sa'yo po.
Ah, umanak na, umanak na.
30 minutes sa
Umanak na ho yan mga katambayan. Sir, salamat po sa inyo. Sir, salamat po. Ayan. Ayan ho ang kambing niya mga katambayan.
Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Maraming maraming salamat ho sa patuloy na nagsasubscribe. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating channel. At tulad po ng aking nasabi sa una, bago po tayo magtapos, ay ako po ay magsha-shoutout sa ating pong mga solid supporters at nagpapabati at nagpapa-shoutout sa ating pong channel. Shoutout po kay Altamonte Mini Goat Farm ng Bataan. Shoutout sa iyo, kaibigan. Shoutout din po kay Sir Domingo Esplana, Esplana Family, mega mega love shoutout. Shoutout din po kay Angel Makes Vlog. Suportahan po natin ang mga channel na yan. Kay Ryan Carandang ng Tamasian Quezon, shoutout po sa inyo, Carandang Family, mega mega love shoutout. Kay Christopherson Alcohupas ng Macau International Airport, shoutout po sa iyo, sir. Ganoon din po kay Sir Domingo Esplana and Esplana Family, shoutout po sa inyo. Sir Rodel Mislang and Mislang Family, shoutout po. Kaya Machel Briones, shoutout po sa inyo, Briones Family. Alpi Ocampo ng Canada, from Alfredo Ocampo, shoutout po sa inyo, Ocampo Family. Mega mega love shoutout. Ganoon din po kay Sir Woody Angala and Angala Family, shoutout po sa inyo. Alex Tendok and Tendok Family, shoutout po sa inyo. Saldi Royo ng Suplang, Tanauan City, Batangas and Royo Family, shoutout po sa inyo. Kay Arnold Damig and Damig Family, shoutout. Willie Buhia and Buhia Family, mega mega love shoutout po sa inyo, mga kaibigan. Kay Sir Ervin Amoncio and Amoncio Family, shoutout po sa inyo. Kay Record Life TV, Record Life TV, mega mega love shoutout. Ganoon din po kay Michael Ditablan, ng bawat upload po natin, si Sir Michael Ditablan ay naririyan po lagi. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa ating pong Maykapal. Maraming maraming salamat po sa patuloy na nagsasubscribe sa ating pong channel. Maraming maraming salamat po sa patuloy na nanonood. Pagpalain ho ang bawat isa saan man po tayong sulok ng mundo naroon. Maraming maraming salamat din po sa lahat po ng OFW, sa lahat po ng patuloy na nanonood sa ating pong channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa lahat po ng tropang magkakambing, sa lahat po ng tropang magbabaka ng Padre Garcia Livestock Auction Market, maraming maraming salamat po sa inyo. Hanggang dito na lang pong muli. Sana po ay hindi kayo magsasawang panoorin ang ganitong klaseng mga content. Mapagpalang araw pong muli sa inyong lahat. God bless you always, everyone.